Hi guys, so morning. Adto na pud mig bukid and kauban ako sila mama. So na may trabaho, magtanom sila manay. So naa koy nakita nga bulak sa dalan. Mga Chabaw kids, mga ka kuya. So may nakita nga bulak kayo. Karon nindot kayo nga bulak. Oh. Kayo nga mga bulak. So layo man to siya. So i-zoom na to gamay. Ay, di gid makita bisan i-zoom. Basig ingon mo edit. No edit to. Yan, to be proof. Ano? Oh, proof. This, that is evidence. Karon nindot kayo, no. Oh, tigbulak karon. So what? Say pangalan ani nga bulak. Oh. Si pangalan ani nga bulak. So di siya nga bulak, morning nagbulak. Morning nagbulak, morning namulak dai. Morning nagbulak. <laughs> Morning nagbulak. <laughs> Nga namulak, nga bulak. So pula ni siya nga nagmulak, nga bulak. <laughs> Diba? Ano siya? Oh. So, na sila nakita nga nangka. Nangawat sila nangka. Oh, ara oh. Ara oh. So, guys, na ako i-share. So, nag-atik-atik lang ko post sa akong YouTube channel. So, pagtanaw na ako, daghan kog viewers. Uy. Ah, so, nasaka sila. Wala sila nananghid sa tag-iya. Nananghid sila sa punuan.
Nangawat mi og nangka nimo, may.
I-zoom nato kung asa unsa ilang gisaka. Zoom nato. Asa na dira? So ari. So balik ako guys, namulak jud ning bulak, ambot unsa ni nga bulak nganong namulak. So nangatkat siya.
Kuto tignagaw gamay ay uto tignagaw.
Oo. Stang against the light ah. Ano to? Bisaya in town mi, di mi Tagalog, dili mi ano, Bisaya and tribes mi. So tudluan ta mo unsay ablaan sa sundang.
Balo.
In the Bisaya is sundang, in the Blaan is balo.
Ana alot oh.
Ara oh, o di ba? Gipupo niya ang nangka. Ara siya. Mas gamay bikil ana tumba. Eh, hulog. Basta lagi di ka pure Bisaya ah.
Adyo lamalot ta panapto. Ana adira Oh.
Stang mali ah.
Oh, nahulog na.
Buam ding.
So,
Buam tu sige nandam ka na wa.
Mo lang na. Thank you for watching. Bye-bye.
Burgo karang.